Newsline.
Mayroong panibagong away trapiko ang nakuhanan ng video at naging viral sa social media kung kaya't gumawa na ng aksyon ng LTO. Anong detalye yan? Ihahatid sa atin ni Christopher Tirambulo.
Naglabas ng show cause order ang Land Transportation Office Calabarzon laban sa babaeng may-ari ng puting sports utility vehicle na nasangkot sa road rage sa Cavite na nakuna ng video at kinalaunan ay naging viral sa social media. Binibigyan ng pagkakataon ang may-ari ng sasakyan kung bakit hindi dapat siya patawan ng parusa hinggil sa ipinakitang asal ng lalaking driver nito. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza, nais nilang malaman kung ang naturang sasakyan ay naibenta na o hiram lamang. Tiniyak ng ahensya ang agarang aksyon hinggil sa insidente habang patuloy pa rin ang sinasagawang investigasyon ng LTO kung lumabag ba ang lalaking driver sa Republic Act 4136 o Land Transportation and Traffic Code for Reckless Driving. Sapul sa video ang sadyang pagharang ng puting SUV sa nakasunod na sasakyan sa isang pribadong subdivision sa lungsod ng General Trias sa Cavite. Kinompronta at pinagmumura pa ng lalaking driver ang driver na nasa likuran nito kung kaya't nagtalo ang dalawa dahil lamang sa umano'y paniningit at pagbubusina. Hinampas pa ng lalaking driver ang kumukuha ng video na inakusahang nakainom ng alak at saka umalis na parang walang nangyari. Pinaghahanap na ng mga pulis ang driver ng puting SUV. Nagpasalamat naman ang biktima na kinilala si Jared Barcion sa mabilis na aksyon ng LTO sa kanyang reklamo. Christopher Tirambulo, Newsline.
Salamat sa detalye ng ulat, Christopher.